Hey guys, another day, another video. At ngayon ay tamang lagaw-lagaw lang muna tayo kasama si Maestrang Gala. At ngayon, ang ating destinasyon ay matatagpuan sa kanlurang bahagi ng Tablas Island. Tanyag ang lugar nito sa White Sand Beach, malaki style ng tubig ng dagat at magandang setting ng sunset. Ito ang bayan ng Ferrol sa Tablas Island. Pero bago ang lahat ay wini-welcome ko po kayo sa aking channel.
We're going to Bel-at.
At ngayon, ang una nating destinasyon ay ang Barangay Bunsuran dahil dito matatagpuan ang tanyag na Binucot Beach at ang BelatPoint.
Yun nga, medyo may kahirapan lang ang daan dito. Pero kayang-kaya naman ng driver ko.
Nice.
Kahit may kahirapan ng daan ay sa inyong pagbabaybay sa kalsada ay tatambad naman ang napakagandang asul na kalangitan at banayad na dagat na tila baga nagsasabing maligayang pagdating sa magandang paraiso.
Nakikita niyo na ba ang nakikita ko? Yeah!
So anong pakiramdam at nakalabas ng hawla? <laughs>
Sarap sa pakiramdam. Fresh air!
So yan no, kita natin na napaka-clear ng water.
Masaya pag ano, mas maganda pag sa dagat.
Kita talaga yung pinakababa. At puro ito lumot. Napakatahimik dito. Masarap mag-relax.
Anong ginagawa mo? Nahulog kasi guys yung aming alcohol. Isa sa mga mahalagang bagay na hindi pwedeng ibaliwala. Kagaya ng jowa nyo. Binabaliwala lang kayo.
Emotional damage.
Kaya mo yan! And the beauty of your holiness.
Oh my God! Wow!
So, ayun nga guys, kailangan niyang kunin ang alcohol namin kasi ay nahulog. Abot mo ba?
Ito pa tao pa.
Tanggalin mo sapatos mo. <laughs> Malapit na.
<laughs>
Yay! <laughs> Congratulations! Sa wakas, nakuha mo.
Nice.
Hey guys! So ngayon nga, no, tapos na nating pasyalan tong BEL-AT Point. BEL-AT Point. Lipat naman tayo sa ating next destination. Siyempre, pasyal-pasyal lang muna tayo ngayon, pantanggal ng stress. So kasama ko yung misis ko na napakaganda.
Sana all!
Si <laughs> yung Maestrang Gala. <laughs>
Hi! What's up? Wala pa po akong YouTube channel. Soon!
So sige, samahan nyo kaming libutin ang magandang spots dito sa Romblon. So Tablas Island tayo ngayon. Random lang po ito kung saan lang po namin trip pumunta. So, let's go! Cheers! You go first.
At nasaksihan na ninyo ang ganda ng BEL-AT Point na ideal na pasyalan, tambayan at lugar kung saan pwede mag-relax habang kumukuha ng selfies, pictures na pwede nyong i-share sa social media. Mainam din dito mag-swimming at mag-unwind kung gusto nyo lang ng katahimikan at maging one with nature. Libre po ito at walang entrance fee. At syempre, palalampasin ba natin ang ganda ng Binucot Beach?
Hey guys! Dito kami ngayon sa Binucot. So yun yung island ng Binucot. Dito po tayo ngayon sa Bunsuran, Ferrol, Romblon. At makita niyo yung magandang view sa likod.
Girls dance.
Yun po ang Binucot Island. So ito naman po yung Binucot Beach. So isa lang po ito sa mga places na dinarayo dito sa bayan ng Ferrol at sa Tablas Island.
Talagang maaakit ka na maligo at magtampisaw sa malakristal na tubig ng dagat at gumawa ng sandcastle katulad ng isang bata sa napakaputing buhangin.
So, hey guys!
Wala pa? Ay, play na.
Hello pa. So yun na nakikita niyo yung ganda ng Binucot. So dito kayo, sarap maligo guys. Kami gusto namin maligo kaso nga lang hindi, yung outfit namin hindi pangligo.
We're not ready. Wala kaming damit.
So nakaka-relax dito, talagang matatanggal yung stress mo, sobrang tahimik.
Sarap ng hangin.
Yung sarap ng hangin, konti lang yung tao. Talagang so nagba-vlog-vlog lang kami kunwari.
Vlogger na pala tayo.
<laughs> So para lang ma-treasure namin yung time na ganito, together, di ba?
Together. Quality time.
Quality time.
Yes, sa mga wala pang anak dyan. Yan, habang wala pa kayong anak, ay quality time.
So mag-asawa pala kami. <laughs>
Kailangan nyo ding, enjoy.
Kailangan na din mag-escape sa Pag-escape sa problem ng mundo.
Ayun.
<laughs> Ngayon, pandemic.
Ang laki ng problem.
So, ito yung pinaka the best na time na pwede natin gawin, mag-explore. Hindi na natin kailangan lumayo. Dito lang to sa lugar natin, sa Romblon. Siyempre, taga Romblon to.
Actually, sa lugar niya, taga Ferrol kasi siya.
<laughs> Oo.
Ako taga Alcantara.
So, sulitin niyo lang guys. And after that, proceed na naman tayo sa ibang places dito na pwede natin pasyalan.
Yun nga guys. So, watch it! Sa mga susunod pa namin pupuntahan. Medyo, itong araw na ito ay sadyang nag-spend talaga kami ng time para mamasyal. Yun ang gagawin namin sa araw na ito, mamasyal, titingin ng mga magagandang view, magagandang spot, no? Dito sa ano. <laughs>
<laughs> So, na-awkward daw siya guys. So, that's it guys. Let's proceed to our next destination.
Bye!
Bye!
Kaya kung kayo nagbabalak mag road trip ay huwag niyo kalimutang isama sa ruta ang coastal road ng bayan ng Ferrol. Dahil di kayo bibiguin ng scenic view na ganda ng daan dito at mga lugar na pwede niyong pag-side tripan. At kung holidays at bakasyon at trip nyo lang mag-beach ay maraming beach resort dito na talagang mag-enjoy kayo na hindi kayo mapapagastos dahil napaka-budget friendly.
Ha?
O siya, hanggang dito na lang muna ang aking travel vlog. At samahan niyo muli kami dahil biyaheng norte na naman ang ating destinasyon at kakaibang view at ambience na naman ang ating ma-experience. Kaya kung hindi ka pa naka-follow at nakasubscribe ay huwag kalimutang pindutin ang notification bell at hit ang follow para lagi kang updated sa mga bago nating videos. Kaya sa inyong lahat, maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli nating pagkikita, God bless at paalam!